Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba
Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, especially sa lahat po ng ating mga kababayan na lagi po nating nakakasama sa bawat araw po na tayo po ay may tinatalakay. So sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin ito na naman pong kabalbalan. Alam niyo, kahit saan po dalhin talaga ito si Sara, lahat maliban na may kaplastikan, kasinungalingan, kay pagiging chismosa, marunong gumawa ng istorya, lahat nasa kanya na eh. Nagtataka nga ako, bakit eh, mga kababayan nating iba, eh, hindi nila napapansin yan, samantalang obvious naman. Halos lahat ng sinasabi niya, puro kasinungalingan. Diba? Ewan ko kung bakit natutuwa sa kanya yung ibang mga kababayan natin na halatang halata naman na talagang triple yung kanyang kasinungalingan, no? At kabulastugan kaysa sa ama niya. Diba? Napapansin niyo ba yun? Nagiging bulag na lang talaga yung ating mga kababayan. Dahil iniisip nila, kababayan, eh, maling ano yan eh, maling estilo yan o maling pananaw yan. Diba? Eh, yung mga anak nga natin eh, pagka nagkakamali eh, di ba? Sinasaway natin. Nagtataka lang ako, di ba? O tingnan yung ginawa ni Paolo, di ba? O, nanuntok na lahat-lahat, ginastos yung pera ng taong bayan sa club. Anong ginawa ng mga taga? Wala pa rin. Ni hindi nga nila pinanawagan na lumayas ka, pera namin, pinabababae mo lang. Di ba? Pero ang ano ko kasi dyan, kaya gusto nila dahil siyempre nagkakapera sila eh. Eh, dyan kasi sa Davao, kaya walang kalaban yung mga Duterte dahil unang-una, pag eleksyon, mas malaki yung naibibigay nila. Mas maano yung naibibigay nila sa mga bobotante na nagbibenta ng kanilang mga boto. Di ba? So, sa araw nito pag-uusapan natin Itong ginawa po ni Sara Duterte dyan sa Bogo City. No, kung saan ay akala niya walang makakakita sa kanya, walang makakaalam sa kabulastugan niya. Nung pumunta po siya ng Bogo City, wala po siyang dala-dala. Wala siyang dala-dala. Mukha lang niyang pinakita niya doon. Kinamusta lang kung buhay pa ba yung mga kababayan natin. Pagkatapos umalis. Pagkatapos na umalis, nakipagkita yata ito kay Bali 4, no, na dapat sana ay Bali 5 sa laki ng katawan, sa sobrang taba, di ba? So, may plano na pala siya. Ngayon, nung nagpadala po ang ating Pangulo ng tulong sa Bogo City sa pamamagitan po ng DSWD, yan. Alam niyo ba kung anong ginawa niya? Yung ibang mga karton na dala-dala ng DSWD, no, na kay Bali 4, sa madaling salita, na kay Bali 4, eh, kumbaga sa ano eh, kinuha niya, no, kinuha niya. At alam niyo ba kung anong ginawa niya, mga kababayan? Ha? Alam niyo ba kung anong ginawa niya? Yung mga DSWD na may yung mga karton na yon na may tatak na DSWD, para po hindi po mapansin na hindi sa kanya yung ibibigay niya o ibabahagi niya. Kasi di ba may pondo naman yung ano eh, no, yung OVP. Para hindi mahalata na yung binibigay niya ay galing din naman sa DSWD. May ginawa po siya. May diskarte siyang ginawa na akala niya ay hindi po matutuklasan. O, ito po, panoorin natin ha. Hiramin ko muna itong video po ng ating kasama.
DSWD, ang galing sa DSWD, ito ang nagpapatunay na napakatalino pala talaga ni Sara Duterte.
Yan na.
Matatandaan na pumunta po sa Cebu ang Office of the Vice President para tumulong kuno sa mga nasalanta doon ng lindol. Ngunit imbis na magbigay ng tulong, eh pagkakataon pala ito ng Office of the Vice President para mangurakot.
<laughs>
Ayan po ang patunay, no? Eh, yung mga DSWD food box ay nilalagay po nila sa tote bag na nagkakahalaga lang ng 5 piso na may nakasulat po na indikasyon na galing daw di umano ito sa Office of the Vice President. Pero ang totoo, pinasok lang po nila to sa tagli 5 pisong tote bag. At ngayon, sa accounting po nila, ilalagay po nila, nag-donate ang Office of the Vice President ng ganitong milyong piso sa mga nasalanta ng Cebu. When in fact, ang ginawa lang po talaga nila ay nirapak nila ang galing sa DSWD at pinakita, nagpa-picture at yan na nga po, kinlaim na sila po ay nagbigay ng milyon-milyon. Well, hindi na po bago yan. Ganyan-ganyan din po ang ginawa ni Sara Duterte nung ito nga po sa Pondo ng DepEd, sinabi po niya na nag-donate po siya sa AFP ng 15 million para sa AFP Youth Summit. Ang problema nga po, nung nagkaharap-harap na sa Congress, eh tinanggi ito ng AFP at sinabi ni Singkong Duling wala po silang natatanggap na donasyon mula dito kay Sara Duterte. Malinaw na malinaw, pag pangungurakot, eh malikhain itong si Sara Duterte, no? Talagang dyan siya gumag...
So, okay, gano'n na lang po, no? Alam nyo, nakakaawa na po ito si Sara eh. Biro nyo, ha? <laughs> Hindi na tayo magtataka eh. Ikaw mismo nga yung Armed Forces of the Philippines, yung AFP, nagawa niyang gamitin sa kabalbalan niya eh. Nagawa niyang gamitin sa kasinungalingan niya. Nagawa niyang gamitin sa pangungurakot niya. Diba? Yung sitwasyon pa kaya doon sa Bogo? Diba? Eh, biro mo, nagpagawa ng, o bumili siya ng isang parang kung bibili ka ng mall, madalas mo makikita kaya lang yung kulay niyan, minsan blue, pink, red, ganun ang kulay niyan eh. 'Di ba? Yung parang bag na ano, eh yun, tagli 5 piso. Ngayon, ang style pala ni Sara, kaya siya nagmadali doon, gumawa agad ng ganong estilo dahil palalabasin niya na dyan sa Bogo, gumastos na naman siya ng daan-daang milyon. Yan ang palalabasin niya. Samantalang yung kanyang ginastos ay hindi man lamang umabot ng kahit man lamang 50,000. Kasi magkano lang naman halaga nun eh. Di ba? O, ngayon, palilitawin niya na gumastos siya ng 100 million. Siyempre, pag sinabi niya yon, meron siyang rason. Hindi na makikita, hindi na hahanapin kasi nandun nga eh, ginastos nga. Kahit walang tamang resibo. Di ba? So, ginamit niya yung pagkakataon nito, mga minamahal ko mga kababayan, para manipulahin. Di ba? Nakita niyo naman, no? Di ba? Biro niyo, ginamit, sa totoo lang ha, sa nakikita ko, sa pagkakataong ito, hindi, ang talagang ginagamit niya dito ay yung DSWD. Yung DSWD, yung laman ng karton na yon, inilipat lang doon sa binili niyang lalagyan. No? Tapos, sasabihin galing sa kanya. Magaling talaga diskarte ni Sara pagdating po sa pambubudol. Magaling ang diskarte niya pagdating sa panloloko sa taong bayan. Talagang matindi po itong babaeng ito. Talagang grabe yung kasamaan nito. Grabe yung katarantaduhan nito. Kaya nga nung nag-rally-rally sila, yung ni Armed Forces of the Philippines, hindi talaga sumama sa kanila. Kasi bwisit na bwisit ang mga kasundaluhan sa kasinungalingan niya. Eh, biro mo ba naman, gamitin ba naman yung Armed Forces of the Philippines, sabihin nagbigay siya ng 15 million kahit hindi. Para lang masabi din sa kamera na may ginastos siya para sa youth activities.
Kita nyo, matinding kasinungalingan po, pambubudol nito ni Sara. Talagang grabe po itong babaeng ito. Kinakahiya ko to bilang isang Bisaya. Kinakahiya ko itong babaeng ito. Sa totoo lang, kinakahiya ko po ito. Grabe, matindi. Eh, biro mo, binigyan naman siya ng ano, di ba, pondo. May pondo pa naman yung ano niya. Ba't hindi siya maglabas kahit man lang 100 million? O, eh siyempre, alam naman po natin, nag-iipon po to si Sara. Dahil malapit ng 2028, eh, balita ko po, pinaghahandaan niya para masigurado manalo siya kung makakatakbo pa nga siya. Dahil balita ko, eh, kada isang tao sa probinsya, basta iboto lang siya, bibigyan ng 40,000 kada isa. Para masiguro lang na mananalo siya. Mga kababayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan ba yung gusto niyong presidente? Mambubudol? Para lang makakupit. Talagang kahit saan mo dalhing lugar si Sara, magnanakaw talaga tong babaeng ito. Talagang nasa lahi na talaga nila yung pagiging magnanakaw, pagiging siraulo, yung pagiging gago. Manang-mana sa tatay niyang demonyo talaga. Kaya dapat lang talaga na kalusin na to ni Remulla. Dapat nang kunin to, dapat nang ikulong to, dapat na tong papanagutin sa kanyang mga kasalanan. Di ba? Grabe, likas, literal na mga ano, mambubudol. Ibiro mo, gagamitin pa yung DSWD. Pwede naman niyang ibahagi yun, hindi na siya gagawa naman. Ang rason naman niya, kaya daw siya bumili ng gano'n dahil daw para isa lang daw yung gamitin. Pero bakit nung nagbibigay sila, sinasabi galing sa Office of the Vice President? Eh dapat sinasabi nila galing to sa DSWD, tulong ni PBBM. Nilagay lang namin sa lalagyan para hindi kayo mabigatan. Dapat gano'n. Pero iba po yung narinig natin, iba po yung natanggap natin impormasyon. Inaangkin ni Sara na yung binigay niya na yon na karton ay galing po mismo sa OVP, samantalang yun ay galing sa DSWD. Di ba? Sumakay si Loco. Hindi makagawa ng sarili niyang ano, pagtulong. Di ba? Talaga, lahi talaga ng mambubudol tong mga to. Kaya nga sabi ko nga, kahit anong gawin nilang paninira sa ating mahal na Pangulo, hindi sila umuubre. Kasi mga tanga, mga bobo. Di ba? Kaya nga walang kumakampi, sundalo, mga pulis, hindi kumakampi sa mga Duterte. Kasi bakit? Eh bangag eh. Kitang-kita naman, baliw yung babae na yan eh. May tama sa utak eh. Di ba?
Oo. Eh di ngayon, pahiya na naman si Sara sa modus niya. O, sasabihin na naman niya yan doon, ay, pumunta kami sa Bogo, ha? Namigay ka. Iya, iya pa naman yung bunganga, sarap punitin ng putang ina. Di ba? Bunganga, parang bunganga ng pokpok. Di ba? Oo. Yan ang sinasabi ko. Kaya sa mga taga Cebu, mga kababayan natin dyan sa Bogo, gusto ko lang sabihin sa inyo na wala pong naitulong ang OVP sa inyo. Nagpakita po yan dyan, nagkunwari, nagpa-picture lang, dahil ginagamit po kayo ni Sara para po makapagnakaw na naman siya ng milyon-milyon. No? Kawawa mga taga-Bogo. Pinuntahan lang sila ng Office of the Vice President, pinuntahan lang sila ni Sara para magpa-picture para meron na naman siyang manakaw na milyon-milyon. Ganon ka matinding magnanakaw, professional na magnanakaw tong babaeng ito. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Sa pagmumukha pa lang ni Sara, mukhang kaha de oro. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Oh. So, ganun pa man, at least nabuking na naman siya. Nalantad na naman yung katarantaduhan niya. Nakita na naman yung modus niya. Di ba? Oh. Alam niyo, pakana niya, ano niya yun eh, estilo niya yun eh. Di ba? So, pero ganun pa man, wag na tayo magtaka. Matagal na nilang gawain yan, kahit nung mayor pa yan. Di ba? Mambubudol talaga. Di ba? So, sa mga kababayan natin, sa mga taga Cebu, eh, wag po kayong maniwala na tumulong si Sara Duterte sa inyo. Hindi po sa kanya yung binigay niya sa inyo. Galing po sa DSWD na inilagay lang niya doon sa lalagyan niya para angkinin na kanya. Wala pong binigay, walang ginastos ang DSWD ay ang Office of the Vice President para matulungan kayo. Ginamit pa kayo para makapagnakaw itong gunggong na to, itong magnanakaw na to. Di ba? So, yun ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. So muli, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating kinabayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.